Hello, magandang araw mga katropang maglalado. Papunta ako ngayon sa bundok. At ngayon ay five twenty na. Medyo hapon na akong naka-ahon gawa ng nag-meeting pa kami sa school. Alas singko na natapos ang aming meeting. So pupunta ako ngayon sa koprahan at bibisitahin ko yung bihog. Hatidan ko ng pagkain. Samahan niyo ako mga katropa. So ayan mga katropa, oh. Malapit nang lumubog ang haring araw. So ayan mga katropa, malapit na ako sa aming nyugan. At yan, kung makikita ninyo ay nagdadanawan na dito. Ayan, ginagawa na ang mga danaw. Ayan mga katropa, oh. Yung iba ay tubo na. At dito banda mga katropa ay may mga tanim ng mga seedlings ng nyog. Mga dating danawan ito. Pero matagal nang hindi dinadanaw. So yan mga katropa, ito binakuda na. Dito kami dati nadaan papunta dun sa aking bundok. So yan mga katropa, nag-uuwian na din sila. Yung mga nagdadanaw.
So ayan mga katropa, doon tayo pupunta sa may trapal. Ito nga pala mga katropa yung tinanim ng mga nyog ng bakasyon. Ayan, magaganda na ang tubo. Ayan, buhay na. Nagsisimula na ang tag-ulan dito sa amin mga katropa. Ayan, kung makikita ninyo, unti-unti nang nalulusak ang danaw. Ito mga katropa yung tinanim ko dati na dwarf na nyog. So yan, nandito na tayo mga katropa. Umalis ako sa bahay ay eksaktong five fifteen at ngayon ay five twenty-five. So bali ten minutes lang nating nilakad papunta dito. Medyo mabilis-bilis ang ating paglalakad ngayon. Binilis-bilisan ko at baka ako'y abutin ng gabi. So kung mapapansin niyo mga katropa, paos pa ang aking boses. Gawa ng ako ay nasigido ng ubo itong mga nakaraang araw. So yan mga katropa, dito na tayo. At ito yung ilan sa mga uh, binanutan ng nyog. Ayan. Uy, nagaganan ang ating guyaba na. Aray ko. Dito tayo mga daan mga katropa. Sa may gilid. Hmm, ang ganda na ang guyaba no.
Ayan yung trapal. Yeah. Yeah, kumusta? Yeah. May ano pa kayo? Bigas pa? May dala ako dito bigas.
Mga dalawang buwan pa ho ito. Bago ko krayin ulit. Mga tatlo ano.
Dalawang buwan.
Para marami-rami.
Tatlo. Mga September.
Hmm.
May merienda na kayo? Merienda na muna po. Kuya, ulam bukas. Tapos wala ka rin yatang bigas. Wala ka bigas. Inaantay kita mag ano doon kagabi sa akin, hindi ka na nagdaan.
Naglakad na lang po ako dito.
Ah, dito, oh, may, may daan dito.
<laughs> Kabila. Hmm.
Mm.
Puro pa po yan.
Parang mas maano nga yata eh dyan, malapit dun sa tinutuluyan ninyo doon.
Oo.
Lapit po ito.
Mat matawid lang nitong ano, nitong burol.
Although po, dito mala sa Kabusay, sa ano na po, Danawan na po. Sa Kabusay pa po ay.
Hmm, Kabusay pa yung tinutuluyan ninyo.
Um po.
Kala ko dito sa Purok Uno kay Kuya Berto.
Oh, yung lupa po niya na doon po na.
Purok Uno. Ah, nasa Kabusay yung ano yun. Kala ko dito ang lupa ano ni Kuya Berto ay sa may ano.
Kanina ko lang umaga ito ginatungan eh.
Lakas ng ulan kahapon.
Lakas na.
Lakas nga ng ulan ay. Pa, parang ano, parang may bagyo.
Nagkidelikado.
Asap may may bagyo kung sa lakas ay. Ito, pwede itong. Kaya lang kakaunti man.
Kaunti na.
Magagatong mo yun dito.
Pwedeng panggatong.
Yan po ang inubod ko para hindi umano doon sa inyo.
Hmm. Hindi man maganda ang ano niya, dikit-dikit. May isa pa baga dyan yung ano, yung nagalaw.
Baka po ito. Maliit.
Yung inaano tanan, inuugat ay parang ano, lutang.
Ay, hindi ko. Baka ito.
Alin baga yun? Yun nga, parang yun ay yung isang yun.
Dapat sa mga ganito po Sir Jim, yung mga ganito mong kalapit po na yan, tinatanggal po talaga eh.
Inaalis na po yan. Hindi naman po mga tanim talaga yung iba dyan ay.
Uh,
Mga hulog lang yan. Mga tubo lang din. Isar na ito bukas na ano, mga tanghali o hapon.
Hmm. Mga tanghali lang.
Paano eh, may pasok ako. Hapon na natin yan ma ano, ma mm,
Sa hapon na lang ho. Sa hapon. Dito daw po mahal-mahal.
saan?
Dito niyo.
hindi mura doon. Ang mura doon ang presyo.
In, kay Up yung nagtry, nag ano kayo doon, alam dito sa may Bagakay.
Ano dyan, seventy-eight ho ata, seventy-nine.
Oh, medyo mahal pa.
Kaso ang resiko ang pagkuha nun.
seventy-five daw sa iba ay. Kaya lang maano siya magresiko ay.
Mano po ng resiko.
Hmm.
Malaki. Parang na nineteen minsan ay.
Ang, ang count. Pag dyan po, pag maganda na po ang luto dyan kay Kuya Punti, mga ano na,
Saan nga yun kay Kuya Punti? Saan nga yun? Kabusay?
kabusay po.
Kakaunti lang din ang kuha ng resiko.
Hindi yun kay ano? Yung bago dumating sa tulay?
Pagkalampas po ng tulay.
Saan dun? Pag galing dito.
Yung binilhan ninyo kagahapon ng ano, isda. Yung papasok ng korsado nun.
Yung papasok.
Hindi ka may binilhan yata ako kayo doon.
Ay oo. Alam dito oh, napa
Yung papasok po na yun.
Hmm, papasok ko nun.
malayo pa.
Hmm.
Siya nga, ah, tandaan na anuhan ko na yun. Natandaan ko na, na dati ay may naka sadla sa akin dati doon na ano ay. Doon itinaano ang kopra.
Kung po kami lagi natin sa Kuya Berto ay.
Kaya may tao man doon lagi. Minsan ay wala doon
Meron man.
Doon po yung may-ari.
tao.
Lagi yun.
May ate lagi.
Araw-araw yun nandun yung may-ari.
Ano, dalawang sako itong mag... Hindi ko kaya. Isa ito.
Paano ang ano niyan pag ano?
Bubuhatin ko na lang dyan.
Buhatin na lang? Mm, iba.
Papakuha ko na lang o di sama na lang tayo pag pisar.
Mm.
Um, bukas na hapon.
Mas malapit yata dito kung dito madaan.
Malapit po.
Doon sa may santol baga doon kuya.
Hmm. Doon nga po sa may santol.
Pag i dadaan pa dito sa may urban ay dami pang dadaanan na ano. Alat tawid pa ng sapa.
Papakuha ko na lang ho bukas. Last bu sa bukas na hapon ay di sabay na lang ho tayo pagpunta doon.
Mm.
O doon ko na lang po kita ihintayin.
Sa
Sa pisaran. Bukas na hapon no.
doon. Ah, papapick up mo na.
Oo. Bukas na lang kita ihintayin doon. Ikaw na lang ho magpapisar.
Baka na lang po.
<laughs>
Mm, pwede rin. Ipa, may hauler man sila doon ano.
Oo.
Mayroon na.
Pag out ko, pagkagaling ko sa school, didiretso na ako doon.
Makina niyo.
Buti nga't nagbalik sa dating ano ito nung nasunod-sunod ito ng malalakas na hangin gawa ng bagyo ay nagparang nagtampo ang mga nyog, nagugtos baga ang ano.
one hundred twelve lang yung binuo namin dito nun.
Saka siguro ay sa ano rin, sa magkakawit, gawa ng yung dating magkakawit ay sinasagad niya ng ano, yung ang dami ko diyang nakuha no ng mga yung di pa nakalog
Ay, pang po eh. Ah.
Hmm.
para panganay sa lukarin. Ay, hindi naman pwedeng ibuo at ano, ang daming na ano.
Marami yata hindi naman. Yung iba naman hindi mawawala talaga sa maglalagaso na nasasabitan.
Mm, ay na isang buwig. Mga buwig-buwig <laughs> ginagawa ko dyan. Sagad siyang mag ano, mag
Mga kalag ano mga September ang kalahatian.
mm, mga ano yun,
Dalawang buwan at kalahati at marami na yun.
July, August. Oo, oh, dalawang buwan. Dalawang buwan at halos dalawang buwan at kalahati.
Hmm.
Palagay ko pag malakas ito, abot ito mga five hundred.
Nag-isang ano nga ito, nag-isang libo nung ano, nakaraang ano.
Hindi na ngayon. Ngayon sa susunod marami na uli yun.
Kaya po kaya ako na gano'n, sabi ko, oh,
Kaya lang nung mag-isang libo ito, mura naman ang kupra.
yeah.
Ano lang nun, thirty, ano lang, thirty-three yata.
Natuloy lang.
Lulutuin ko maayos.
Gagatungan nyo pa.
Hmm.
Patangali kita lalabas kayo. Nilito kung maayos.
Takutin mo dyan mga ano, alauna, kaya alas dos.
Sakto yun, baka magpanabay lang tayo pagpunta doon.
Alas dos.
Pag nauna ako, intay na lang kita.
Oo.
Na-out man ako yung mga alas kwatro ay.
Hmm.
Baka mga four thirty, four fifty na andun ako. Medyo malalaki-laki yung buo pati ngayon, oh.
Hmm.
Hindi katulad ng dati ng mga ano. Kaka-recover ng mga ano. Kakabawi-bawi ng mga nyug. Kaya lang magtitigbagyohan na naman. Baka mabugbog na naman ang malakas na hangin. Hmm, laglag ng tangko.
Ayun yung pong may ikis niya, sako pa.
Ayan mga katropa. six ten na. At pauwi pa lang ako mga katropa. So kung mapapansin niyo mga katropa, madilim na ang kalangitan. Doon ako galing sa may trapal. So ayan mga katropa, naghatid ako ng pagkain yung mga nagkukupra. Kakaunti lang ang nakupra. Ilang buo lang yun. Nasa mahigit tatlong daan. Ako'y nag-uwi na at gabi na mga katropa, maulan. So itong kabilang mga danaw mga katropa. Ayun oh. Katatapos lang mag sabog. Ayan. So mga fifteen minutes pa ang lalakadin ko pa uwi. Pag mabilis mga ten minutes tapos ito pa lakadin. So yan, ito yung kabilang lupa. Dati po itong danawan, tinaniman na din ng nyug.
Dito pa mga katropa. Ito ay dati ring danawan at naging pastulan ng kalabaw. At ngayon tinaniman na ng mga nyug. Ayan. May naguhuni dun mga katropa. So bali nakakwentuhan natin mga katropa yung dalawang bihog. At interesado silang tumira doon sa ating nyugan. Gusto daw nila. Mausap kami sa sunod. Tatayo daw siya doon ng kubo. So yan mga katropa, madilim na. At madilim rin ang kalangitan. Inom muna ako ng tubig. Ito po, fresh na fresh na tubig galing sa bundok.
Ayan, tatlong lagok lang. Huwag lang matuyan ng tubig sa lalamunan. So ito mga katropa, mga danawan ito dito sa amin na ngayon ay bakante. Pag ganitong panahon mga katropa ay hindi ito dinadanaw. Summer saka ano. Magsisimula itong danawin ay pag mga bare, bare months. Lumalakas na kasi yung ano niyan, source ng tubig. Yung sapa galing sa bundok. Nagkakatubig na. Sa ngayon ay tuyuan sapa. Kaya ito ay hindi dinanaw. So yun lang mga katropa. Hanggang dyan lang ang ating vlog sa ngayong araw. Happy farming. Bye bye. God bless you all.